Yes, mga boss, dito tayo ngayon sa ating mga unit. As usual, dating gabi, uh, checking checking tayo sa ating mga unit. So itong isang unit ay nakita natin may alarma daw sa ano, ang kanyang sub-control panel. So chichikin natin to kung ano yung cause ng alarma. So okay naman yung kanyang pressure, yung kanyang pressure switch. So okay naman. So ito yung sa oil, sa discharge saka suction na ano. So ano kaya mga boss ang ano nito? Ah, problema at uh, bigla na lang nagkaroon ng alarm. Ah, tingnan natin at uh, para dito tayo sa control panel. Tingnan natin yung kanyang control kung ito yung, ito yung kanyang main control. So galing tayo doon sa kanyang sa control panel at uh, doon nga may ano, uh, may alarma nga doon. So ayan. Oy. Ano yan? Nako po. Yari. Yari. Sumabog na yung kanyang ano, uh, uh, face protection module. Ano mga boss, ano kaya ang dahilan? At uh, sumabog talaga. Ayun, no? Sobrang init, no? Sumabog yung kanyang face protection module. Yari tayo. Yan. Kaya pala nagkaroon ng alarm. So yung uh, papalitan natin ito ng ano. Uh, mabuti lang ang ating main breaker ay uh, nag-trip. Ang hindi ay hindi nag-trip yung kanyang auxiliary. So baba na rin natin itong auxiliary para set. Ayan mga boss, at nakita na nga natin yung ano, uh, cause ng alarm. At itong kanyang ano, uh, face protection module. Ayan, no? So sabog talaga. So malamang ay nag-iinit itong kanyang ano, face protection module. So kaya ganyan. So uh, papalitan natin bago. So ayan mga boss, sinupdate ko lang kayo sa alarma na to. So share na lang at uh, like comment kung anong possible na cause nito. Bakit uh, sumabog yung kanyang face protection module. Uh, ayan, sa imbalance. So ayan mga boss, mga sir, maraming salamat.